<king> so yan dapita kuy ako ka baklay nakaliwang niya kuy so dito sa bukid gul kuy kaya wala may motor kuy mm. amurang baklay baklayo ng mga kabanan kuy dito sa so may ubos na pita na pita kuy hindi oh. ako magkabo kuy so naanak ko rin dapita pita kuy oh. amurang talayong kuy ako kanang ng hus kuy ba sa tubod na mo kuy so tin okay na kuy niya di bug na po na kaya kuy lalom na sa salasang kuy lalom sa um, kapihan kuy ba niya pwede nang niduta ang tubig na kuy tin okay kuy so presko kana mo ang tubig so mauna na ako no? kanang tubig ka uh, gagas nga piti bakalami ang tubig kayo kabugnaw sumura ito mga lamat salamat kayo awan na reels na atik